Amazing na buhay. Ayan, so nandito naman tayo sa ating patuhan. Yan, sa ating alagaan na ating Muscovy duck. So, ito, nagpapakain po ako. And meron po tayong good news. Ayan, meron po tayong bagong pisa. Ang dami mga kabokals, oh. Pero mamaya ako nahanguin kasi parang may ano pa. Eh, medyo basa pa yung isa eh, oh. Kumain lang si Mama Duck eh. Ayun, ayun, meron pa sa itlog, oh. Ayun, oh. Hindi ko hinahawakan eh. Hindi ko, ayoko hawakan muna. Ayun, meron pa sa itlog mga kabokals, oh. Hindi pa nakalalabas. Ayan, so mamaya mga kabokals, hintay muna natin si Mama Duck makabalik. Mga hapon na natin ano, tignan to at ililipat natin sa kulungan. Ayan, and then ito tingin ko namimisa na rin to, ayaw bumaba eh, oh. Hindi siya bumababa eh. Pagka ganyan kasi hindi na masyado bumababa inahin, malapit na mamisa yan. Ito may naglilimlim dito, kaya lang ayaw kumakain. Ito hindi na binalikan. Abandoned eggs to. So ito ilalaga ko na mga kabokals. Hindi na binalikan yan eh. Oh. At hindi na dadagdagan, kaya yan eh ano, ilalaga na natin. Ayan. Dito kaya meron kaya tayo na misa? Ano daw eh, wag mo daw hahawakan yung itlog ng naglilimlim. Yun ang sabi ah. Kaya hindi natin ginagalaw. Ito. Ito, dami na yung itlog dito oh. Oo, nakabaon. Binabaon nila pagka sila lumalabas, binabaon nila. Ito, si Mama Duck. Sige na. Kaya mga kabokals, ang dami na naman nating ducklings. Ayan oh. Ang dami nila. Yahoo. Ilang kaya yan? Mamaya na natin bibilangin. Eh, si Mama Duck babalik na yan. Ayun, kumakain lang. Kaya mga kabokals, so kahapon nga po ay pinakita ko sa inyo yung mga sisiw dun sa kanilang duck nest. At iniwan muna natin, hindi natin kinuha. So ngayon po, June 10, ay hahanguin na natin sila kasi bumaba na. <laughs> Nasa labas na sila. So ito, hindi, hinahanda ko yung kanilang paglalagyan. Lagyan lang natin ng sapin para hindi sila masilat. And then tatanggalin natin to siguro mga after 3 days, 2 to 3 days. Tatanggalin din natin kasi ano na yan, malalakas na sila nun. Ito ay ano lang, para ngayon lang mga kabokals, para protektado yung ating mga ducklings.
So, nandito tayo sa area ng mga manok. Yan o, karton lang mga kabokals. Okay na yan. Kotayin lang natin. Poste. Ilang kaya mga kabokals? Mukhang marami. Marami ako nakakita eh. Ang gagawin ko ngayon, yung mga inahin na ganyan na ano, na madami magpisa, mamarkingan natin yan. And then yung mga inahin, kasi may nauna dyan mga kabokals eh. Isa lang ang kanyang sisiw. Ang ginawa ko, nilagyan ko siya ng leg band para alam ko yung mga inahin na hindi mahusay magpisa. And then itong namisa ngayon na marami siya napisa, lalagyan din natin siya ng tag ng ibang kulay naman para alam natin kung sino yung mahusay at saka yung hindi. Ayan. Ayan mga kabokals. Then hahanguin na natin. Kasi nagliliwaliw na sila. Yan. Yan sila. Tapos lalagyan natin ng ano, meron silang waterer. Saka ito, pakainan. Dadagdagan ko pa to. Yung malaki lang siguro ilalagay ko. Yan, tara, hanguin na natin mga kabokals. Ito ko na ilalagay. Yan mga kabokals, andito sila eh. Harangan ko para ano, hindi makatakbo. Pupulasan yan eh. Ah, ando sa ano. Ando sa pugara mga kabokals. Kaya lang yung nanay. Huliin ko muna yung nanay. Yung nanay ang importante mahuli mo na dyan. Kaya mga kabokals, nahuli ko na yung nanay. Mahanguin na natin sila. Ilan kaya ang ating mga ducklings? Come here, ducklings. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bali may isa pa pala mga kabokals, oh. Ang gagawin ko rito, ipalilimlim ako na lang muna doon sa isang inahin. Hindi mga kabokals, ito pala gagawin ko kasi baka tukain ng mga ano ng ibang inahin pag doon ko nilagay. Ibabalik ko, tapos ibabalik ko si Mama Duck. Ibabalik ko si Mama Duck dan. So ito mga to, ilalagay ko muna dun sa ginawa nating broodingan. So 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 mga kabokals plus 1. Ayun, ibabalik ko muna si Mama Duck. Kaya mga kabokals, so tinanggal ko muna yung nandito na inahin kanina, ibinalik ko doon para balikan niya pa yung itlog. Pero titignan ko kung talagang babalikan niya. Pagka hindi, ibibigay natin doon sa ibang mga naglilimlim. So ito nga, 10 mga kabokal, 10 piraso sila. Ito na muna sila. Ito naman, kahit wala naman silang kasamang inahin sa ngayon, safety naman yung mga yan dahil saradong-sarado itong kulungan natin. And may sapin naman silang karton. At saka yung body heat nila ay magtutulong-tulong yan. Ayan. Dagdag natin yung isa na nandun. Ito mga kabokals, yung isa na nauna lang ng 2 days. Yung kanyang nanay ay nai-release ko na, hindi ko na naipakita. Pero nilagyan ko nga ng leg band para alam ko kung sino yung hindi magaling maglimlim. Ayan. Ito, sasama na lang natin dito kasi nag-iisa lang naman siya. Sasama na lang natin. Bali, 11 pieces po ito. 11 pieces yan sila. Lagay muna natin dyan. Yan naman ay magkukumpulan sila. So, ayusin ko muna itong tubig saka topakay na nila. Ayan mga kabokal. So, lagyan lang muna natin ng tubig. Ayan. Ayan, gitna natin. And then, hindi pa kasi ako nakabili ng ano, ng starter feed. So, ito muna, darak sa mais. Pero mamaya papalitan natin to ng ano, ng starter. Ayan, dito ko na lang muna ilalagay. Ayan, hugasan ko pa kasi mga pahaba natin na pakainan.
Ayan. Ayan. So, ayan sila mga kabokals. So, ito. Ayan nga po ang ginamit nating brooder para sa kanila. Ayan. Andito sila sa area ng ating mga manok. Ayan yung ating mga manok. Ayan. And nandoon yung area ng mga Muscovy duck natin. Ayan, hindi ko sila nilagay doon kasi masyadong malaki. Pagka medyo malaki na sila, saka natin ililipat doon. Pero sa ngayon, dito muna para ano, magdikit-dikit sila. Para hindi sila ginawin. And saka ano dito, kahit umulan na malakas, dito hindi sila talaga mababasa. Kaya ano, maganda itong posisyon na to para sa kanila. Ayan oh. Yan sila mga kabokals oh. Yan. Yung ating mga bagong pisang Muscovy duck. 11 pieces. Meron pa isa doon. Tingnan natin kung binalikan mga kabokals. Pagka hindi binalikan, ibibigay natin sa ibang inahin. Sayang yun eh. Buhay na eh. Tinanggal ko na nga yung kalahating shell eh, para makalabas na siya. Ayan. Tara, tignan natin. Ayan mga kabokals, ito yung nanay ng isang duckling natin. Ayan oh. Kung mapapansin nyo, o kung nakikita nyo, ayan, merong tayong nilagay na ano, na hindi siya ano talaga, hindi siya leg band talaga. Ano bang tawag doon? Cable knot, ano ba? Cable tie. Cable tie yung nilagay natin, yung pang ano natin dito sa mga net natin. Yan, cable tie. Ayan oh. Sa paa niya. Maluwag naman mga kabokals, hindi naman nakakasagabal sa kanya. Kaya ano, para lang mamarkingan natin siya na hindi siya marami magpisa, para alam natin kung sino yung mga magaling maglimlim. Yan. Yan, bibigyan pa natin siya ng isang tsansa sa susunod na ganun pa rin ang kanyang paglilimlim. Ibig sabihin talagang hindi siya magandang klaseng inahin. Ayan, para alam natin. Lahat sila ibibigyan natin ng second chance. Everybody deserve a second chance. <laughs> Ayan mga kabokals. Ayan, tara, tignan natin kung bumalik yung inahin doon. Ayan mga kabokals, hindi ko nabubuksan. Susuot na lang natin tong camera. Kayo na sumilip mga kabokals. Kayo na sumilip kung bumalik. Bumalik ba? Ayun, nakadungaw. Ayun siya, nakadungaw mga kabokals. So binalikan niya. Okay, so alright. So mamaya ay titignan natin kung tuyo na yung sisiw. Ibabalik natin siya. Ayan.
Alas 5 ng hapon mga kabokals, at dinala na uli natin do si Mama Duck. Unfortunately, yan, hindi ko na lang po masyado ko close up, baka madali na naman tayo ni YT. Pero ayun po yung isang chick na iniwan natin kanina, or yung isang itlog. Nakalabas siya sa shell, kaya lang patay po. Yan, patay. So ito, tingnan natin. Ayan mga kabokal, so ito po, 11 pa rin po sila. So ayun na sila, si Mama Duck. At binalik ko na dito. And ayan yung may mga sapin tayong karton. Pang ano lang yan, mga 2 to 3 days lang po yan, hanggang maximum ng 4 na araw. And then hindi na tayo magkakarton, tatanggalin na natin yan. So yan, araw-araw lang po palit para ano, kasi messy po ang ano eh, ang pato. Messy po yan. Kung nakita niyo po, ayun yung ilalim ay nabasa na kagad. So pinatungan natin ng panibagong karton. Yan. Hindi pa ako nakabili ng starter, bukas na lang kasi bumuhos ang ulan na naman na malakas ngayon. And importante po ito, may tubig sila. And ito, papalitan pa natin to ng mahabang pakainan. Pero yan, si Mama Duck po ang magpo-provide ng init sa kanila sa magdamag. <laughs> Ayan, so sayang yung isa, pero ganun talaga. Hindi nakasurvive. Ayan, 12 sana, 12, pero okay lang yan, 11. Yung isang piraso nga pala guys ay galing dun nga sa isang mama duck natin na isa lang yung naging ducklings niya, duckling. So hinalo na natin dito. Pero originally 10 lang yun sa kanya. So ayan po. Ayan, mga panibagong ducklings natin mga kabokal. Sara na natin. At magpapakain na tayo ng ibang alaga natin. Ayan sila. Nag-aabang na. Ang lakas ng ulan eh. Umulan na malakas oh. Kaya maputik na naman. Yan, dito tayo mag-ending mga kabokals. Tignan natin yung ating mga breeders. And bukas nga pala, pipick upin na yung 4 na barako. Ayan, so separate vlog na lang po yan. So ubos na po yung ating barako na nakaseparate na mga pambenta. Sold out na po. Bukas po pick up na yung 4 lahat. Ayan sila. Bago tayo magtapos, shoutout po muna kay Alicia Togonon and kay Healthy Think Mind. Ayan, shoutout po sa inyo. Solid viewer from Kuwait. Yan.
Solid viewer from Kuwait, si Healthy Think Mind. Shout out, shout out. Yan, and syempre sa lahat po ng mga solid kabokals, shout out po sa inyo lahat. Sa mga silent viewers ko po, shout out po sa inyo lahat. Maraming salamat po. Doon po sa iba nagpapa-shoutout, pasensya na po, hindi ko po lahat nasasagot yung mga comments. Inuunti-unti lang po natin. Pero once na madaanan ko po, ay isa-shoutout po ko po kayo individually. Pero for now, shoutout po muna sa inyo lahat. Ayan, so yan po ang aking update sa ating mga pato, sa ating mga Muscovy duck for today. Sunod-sunod na po yan. Kasi marami pa pong naglilimlim, eh, sunod-sunod po nagsiupuan yan. So, sunod-sunod na rin po yung dating ng ating mga ducklings. Unfortunately, yun nga po, meron pong mga mama hens na hindi po magaling maglimlim. Hindi ko alam kung magaling, hindi magaling maglimlim o may problema talaga yung itlog. Ang napapansin ko lang pong problema kasi dyan is habang naglilimlim po sila, pabawas po ng pabawas, pabawas yung kanilang mga itlog. Ang nangyayari po, inilalabas nila, tinutuka nila, inilalabas nila, na minsan nakita ko dito nagkakalat, bugok. Minsan naman may similya, pero inilalabas pa rin nila. So may sisiw po yung itlog pero inilalabas pa rin nila. Hindi ko po alam kung anong dahilan, kung bakit po ginagawa nila yon. Kaya lang yun po ang nangyayari. Kaya ang natitira, yun nga po, yung isa, ang ending, ang natira pong sisiw niya ay isang piraso. Ayan, so kakalabas niya ng kakalabas sa kanyang mga itlog. Isa na lang po yung natirang sisiw doon sa napisa niya ngayon. Pero ito, si second mama duck na nagpisa ngayon ay very good. 100% sana mga kabokals. Kaya lang namatay nga yung huli. Ayan, so okay lang din yan. Kasama po talaga yan sa pagpapapisa. Hindi naman talaga magiging perpekto yan palagi. Ayan, so maraming salamat. Sana po nag-enjoy kayo. Pero syempre, shoutout po pala sa ating kaibigan na si Sir Boyet. Sir, ingat po kayo dyan. So muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!